Tatlong araw namin kakainin to.
Ayan, oh.
<laughs> Sa tanghali.
Mga merienda lang naman yan. Gusto ng anak ko na kinakain ng ganyan yan, tsaka tinapay. Hello po mga kasenyor. Good morning po, good afternoon, at good evening sa inyong lahat. Kumusta po kayo? Ngayon pong araw na ito ay si Mrs. nasa cooking mode. Kaya magluluto siya ng mga ulam na pagkain namin dito sa bahay.
Pagkain na lang.
Ang una po niyang lulutuin ay yung arroz caldo na buto-buto at saka may kasama uling kwan. Laman ng manok na hiniwa niya ng maliliit at saka meron pa rin kaunti ng laman loob na kasama nung sinampalukan na i-video ko na sa inyo. So tara po mga kasenyor at samahan nyo kami ni Mrs. sa pagluluto niya nung arroz caldo niya. Oh, ayan mga kasenyor, yung kanyang isasama doon sa arroz caldo na buto-buto na kung natatandaan ninyo eh yung iniluto niyang sinampalukan eh may tinira pa siya para sa dahil masyadong marami. So ayan, at mag-aaros caldo siya para dun sa amin, at yun namang hinihiwa niya na maliliit na yan eh para naman dun sa anak namin na hindi nga makakain dahil walang ipin. Kaya nililiit-liit na niya yung mga piraso ng manok. At ito naman yung iba pang ingredient. Ito yung bawang, ito yung luya, tsaka yung sibuyas.
Na maliliit na rin.
Ito, na maliliit din ang hiwa niyan. Hindi yung regular na hiwa, lalo na yung sibuyas.
Basta lahat na yung maliit.
Para hindi na raw siya nahihirap. Nahihirapan kasi siya pagka ilulutuin niya ng malalaki yung piraso yung manok. Tapos eh, pagkakainin na ng anak namin eh, hihiwain niya ng maliliit. Kaya nahihirapan siya. Kaya ganyan na ang ginagawa niya.
So ayan mga kasenyor, at mag-uumpisa ng magluto nung arroz caldo si Mrs. Pinapainit na niya yung mantika. At gigisahin na niya. Ayan po mga kasenyor, kung mapapansin ninyo si Mrs. ay mayroong tinutuntungan na bangkito. Medyo tumaas po siya ng konti dahil nga po yung kanyang balikat ay sumasakit pagkaalanganin yung hawak niya sa sandok. Kaya po siguro dahil sa mayroon siyang rayuma. Yan, so unahin na niya yung luya. Ito lang kasi nga mini-merienda, mainam merienda ng anak namin.
Tanghalian, hindi merienda.
Pati kami, pwedeng merienda, pwedeng tanghalian, yung ulam.
Tuloy tanghalian to.
Naiulam naman ng anak ko to. So,
Purong ganito tsaka tinapay.
ayan yung nagbukas kami ng bintana at
Okay naman ah.
medyo mainit sa labas ngayon. Hindi naman mainit na mainit, kumbaga nakasikat yung araw. Kaya at saka mamaya yata ay magpa plus 8 o plus 5.
Laki mo pa kaya? Laki mo pa kaya ibuka?
So, at bubuksan ko pa ng bahagya yung bintana namin. Ayan, oh. So, ayan po at kulay brown na yung bawang, yung luya.
Susunod ko na yung bawang.
Susunod na niya yung kwan, yung ayan, yung bawang.
Bawang.
Kwan lang ito. Madali ang luto. Pero kailangan palambutin yung laman loob na nabili namin at parang medyo maedad na yung pinagkunan ng mga balon-balunan at atay. Tsaka puso. Kaya medyo makunat pagka isinabay dito sa <clears throat> manok na kasama. So ayan at
Ihulog ko na yung sibuyas.
yung bawang ay brown na ang kulay. So isusunod na niya sibuyas. Hintayin lang po natin maluto yung sibuyas.
Yan. Lanta na yung sibuyas.
Okay, ayan po. At mga kasenyor, at luto na yung sibuyas. Ilalagay na niya yung manok at saka yung mga buto-buto na kasamahan nung sinampalukan niya.
May laman yan.
Isasangkot siya lang niya at palalambutan.
Lalagyan na.
Ayan, oh, okay na yan. So, ikuko na lang yan.
Dagdagan ko na asin
Hindi nga siya naglalagay, gaya ng nasabi ko noon, hindi siya naglalagay ng patis sa paggigisa at nga umaamoy sa loob ng bahay.
sa paggigisa. <laughs>
Kaya asin lang ang ginagamit niya.
Tatakap eh. Hinaan.
Hinahalo lang niya at <clears throat> dumidikit yung manok saka yung ibang ingredient.
Tatakpan ko na. Pagka gumatas na yan, o alis na na ano.
So ayan. At <clears throat>
Check-check mo lagi yan eh. Yung kumakatas na, hindi na gano'ng namamakat yan.
sinasangkot niya lang po niyang mabuti yung karne at mamaya lang isasabawan ng so ayan, di checkin uli kung ano na ang kwan, kung ayan, may sabaw-sabaw na ng konti.
Hindi naman.
At yung manok naman eh parang kwan na, sangkutsado na.
Hindi pa oh. Kailangan mantika, mamaging mantika yan. Tapos sasto ko sa sabawan. Yan.
Ayan po, at habang naghihintay na kumulo yung kanyang niluluto, ipapakita ko sa inyo yung sampagitan namin na ayan, namumulaklak. Ayun po yung bulaklak ko. Ayun. Tsaka yung iba naman, ayan, nalalagas. Kasi itong sampagita eh, hindi naman ito, ang bulaklak nito pang maghapunan lang. Yan, mapapansin nyo, meron akong mga inilagay na grow light. Ayan. Meron pang mga kunyan, mga buko. Ito pa isang masitera. Ayan po yung isa.
Ito yung pangalawa na meron na rin namang mga kwan, buko ng bulaklak. Ayan. Ayan pa oh. Mula po nung ito eh aking binawasan ng sanga na parang tinrim ko yung mga matatandang sanga. Ayan, nagkaroon sila ng bagong nagsanga ng panibago. Ito. Ayan o. Ayan pa yung isa. Ito po ang libangan ni Mrs. dito pagka sa loob ng bahay, mga alaga niya ito. So ayan po at check-checkin uli yung kanyang niluluto.
Yan, tubig na. Patutuyan ng konti yan bago pa yan sabawan. Sangkutsadong talaga. Kumatas na ng sarili niyang katas. Oh.
So ayan, kasama yung maliliit na piraso na hiniwa niya para doon sa aming bunso. So ayan at ayan, kulo na. Palalambutin pa yan para medyo may katigasan yung
Hindi naman.
yung iba ingredient na yung laman loob.
Ilang balunan.
Kaya <clears throat> ay, kahit na may ipin yung kumakain, eh, medyo makunat eh. Nakalimutan ko pa nga pala itong isang kwan. Ito yung isa sinasama niya. Malagkit, hindi yung bigas na makan, yung karaniwang bigas. Malagkit ay nilalagay niya. Ayan, malapit nang matuyo yung sabaw. Hindi pa naman niya nilagyan ng sabaw yan.
Sariling katas yan.
Sariling katas ng manok yan. Kaya may maraming mantika. So ayun po at sasabawan na niya.
Konti lang kasi pag natuya niya sa mga 30 siguro, 40.
Okay.
Pag natuyan pa ito, hahatiin ko na.
Yan, sa bali dalawang luto po ang gagawin niya dyan.
Maraming masyado.
Ay sa atin kasi ang masarap dito pagka kuwan sa Pilipinas eh sinasamahan namin yung matatandang manok na huminto na ng pangingitlog sa poultry. Yung tinatawag sa amin yun na kal. Eh nabibili yon na meron pa ring mga itlog na maliliit sa loob ng sa katawan nila kaya sa binebenta nila. So, yun ang inilalagay namin dito. Yun ang masarap pagka may kasamang ganon na maliliit na itlog.
Itlog sa tiyan. Itlog sa loob ng tiyan. Yan. Paminta.
So, ayan na. At tinikman niya kanina eh.
Durog na paminta lang ito.
Durog, lalagyan niya na ng paminta. Yan ang kaibahan nito kaysa sa sinampalukan. May paminta itong arroz caldo. Pero pareho ng ingredient. Ayan. At yan naman po mga kasenyor, pagka malambot na, hindi naman niya iluluto lahat yan. Hahatiin niya yan at para sa susunod yung kalahati. Lalagyan na lang niya ng kanin yung kalahati na kanyang itatabi.
Ito, bigas.
O bigas. So ayan na mga kasenyor at medyo malambot na. Eh, hahatiin na niya yung kuwan. Kukunin na niya, itatabi na niya yung kalahati nung gagawing lugaw na ito. <clears throat> At hindi naman namin kayang ubusin yung pag ginawa niyang lugaw lahat yan. Niluto niyang yan, eh, hindi namin kaya ubusin, eh, baka mapanis. Mapapanis lang sa amin. Ayan po, at kung mapapansin ninyo, napakaliwanag sa labas. Binuksan ko yung pinto namin para sumingaw yung amoy nung niluluto.
Pasingaw ng bahay.
<clears throat> Ayan na.
<laughs>
Pero nakasara pa rin yung screen. Ang binukas ko lang ay yung salamin. Yung screen door. Ito na yung bigas na ilalagay niya. Hinugasan na niya at pagkalagay nitong bigas, eh, pakukuluan na niya hanggang sa maluto.
Paluto na yun.
So, ayan na at lalagay na niya yung bigas. Tsaka sabaw ng konti. Sabaw na kaunti.
Dadagdagan ko pa yan.
At yan ay pakukuluin na niya hanggang sa maluto yung bigas, yung malagkit. Ayan, hintayin na lang natin kumulo ito. Pakukuluin hanggang sa maluto yung bigas, yung malagkit na inilagay niya.
Hindi pa. Oh.
So ayan po yung bigas at malapit yung malagkit at malapit ng maluto. So siguro po mga ilang minuto na lang yan. At maluluto na, eh, magmimerienda na kami. Ayan, bali, ayan po ang oras namin ngayon dito.
Yan ang aming tanghalian.
Alas 12:45. So, siguro mga alauna, eh, pwede na rin na kaming kumain. Magmerienda. Hindi po kami kumakain ng tanghalian. Nagmimerienda lang kami. Ang pagkain lang po namin na kwan eh, agahan, almusal at saka hapunan. O yan po, bibisitahin na. Titignan na kung ano ang lagay ng aming niluluto.
Malagihay.
Ayan, kung okay na bang hanguin.
Iininin na lang. Sabog na eh. Pasasabugin ko pa.
Ayun, at tamang-tama.
1:05.
Alas 12:59.
Alauna. 1:05. Papatayin ko na yung apoy.
O ayan. Titingnan uli yung lugaw.
Oh, luto na.
So, okay. So, luto na. Ay, parang paiinin na lang ng konti yung kanin. Yung malagkit.
Luto na yan.
Ganyan lang po mga kasenyor ang pagluluto ng lugaw na ala Mrs. Senior Filipino. <laughs>
<laughs> 3 araw namin kakainin to.
Ayan.
<laughs> Sa tanghali.
Oh. Mga merienda lang naman yan. Mas gusto ng anak ko na kinakain ng ganyan yan, tsaka tinapay.
So, sige po mga kasenyor at salamat, maraming salamat sa pagsama nyo sa amin sa pagluluto ng lugaw na buto-buto ng manok na may kasamang laman loob at laman na hiniwa ng maliliit.
A few moments later.
<clears throat> So, ayun po mga kasenyor, magmerienda po tayo. Tatikman natin yung niluto ni Mrs. na arroz caldo. Hapon na, pasado alas 12 na. So, ayan, masarap naman. How's your food?
Yeah.
It's okay?
Yeah.
How's your bread? Ito yung tinapay po niya, oh.
Mamon.
Ito, this mamon na binili namin sa Asian store. No, maraming salamat po mga kasenyor sa pagsama ninyo sa aming mag-asawa sa pagluluto ng arroz caldo, ang buto-buto ng manok na hinaluan niya ng hiniwang laman tsaka lamang loob ng manok. O sige po, at hanggang sa susunod na video na lang tayo magsama-sama uli. Marami pong salamat. Okay po, bye-bye.